Halos mapuno ng mga residente ang City Hall ng San Fernando, La Union. Binuksan kasi ang gusali para sa free charging. Ang mga residente, dala-dala ang mga cellphone, laptop, power bank at emergency lights para doon i-charge. Ang iba naman may bitbit na extension. Wala pang supply ng kuryente sa lungsod matapos ang pananalasa ng Bagyong Emong at patumbahin ang mga poste at linya ng kuryente. Ang Department of Information and Communications Technology o D I C T Region one may pa-free charging din gamit ang kanilang Mobile Operations Vehicle for Emergency o ang kanilang mobile truck na ginagamit bilang free charging station.
Itong ating ah, Mobile Operations Vehicle for Emergency ay capable na magbigay ng electricity ah, capacity na para sa isang two-story building. Ah, limited naman yung charging ah, services kasi ah, up to thirty to an hour as much as possible. Um, bawal po sana ang ah, extension ah, extension cords para equal po yung sharing po nung connection ng electricity na gine-generate ng ating moveset. And ah, bawal rin po ang ah, battery packs. Kaya nilimit na lang po namin siya sa cellphone kasi um, eto pong moveset natin, ah, fueled po siya and nalilimit po dapat namin siya kasi marami pong areas na pwede pa naming ah, maserbisyuhan.
May regulasyon lamang na ipinatutupad. Cellphone lamang ang maaaring i-charge sa truck charging station.
Nasa six hundred cellphones kada araw ang maaring i-charge dito sa Mobile Operations Vehicle for Emergency ng D I C T. At para nga mabigyan ng pantay-pantay na treatment ang publiko na nangangailangan na mag-charge ng cellphone, ang bawat cellphone ay kinakailangan lamang na mabigyan ng one hour maximum time for charging.
Bawat tao, isang cellphone lamang din ang maaaring i-charge. Ilan sa mga nag-charge ng cellphones, kinakailangan daw na mag-update sa mga kamag-anak na nag-aalala na para sa kanila.
Yung cellphone namin super drain na siya. So, kailangan talaga namin ng charge para in case of emergency na may kailangan i-contact, mako-contact namin.
Patuloy ang restoration ng power supply sa iba pang bayan sa lalawigan. Joan Punsoy, Balitang Solid North.